Eto, di ko alam kung maniniwala kayo dito mga idol. twenty billion na po talo ko sa sugal. Halos pati ng ten cars ko na ibenta ko na. Pati three mansion ko nakasangla na. Plan ko na rin ibenta ang private jet ko. Woo! Sana all. Sana all may twenty billion. Sana all may ten cars. Sana all may tatlong mansion na nakasangla. At sana all may private jet. Pambihira.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show.
Magandang araw sa inyong lahat mga idol. Kumusta na? Ngayong araw mga idol, magbabasa ulit tayo ng mga comment. Simulan natin kay, wag na, wag na, wag ko nang sasabihin yung pangalan para sa privacy, privacy na rin. Magbabasa na lang ako ng comments mga idol. Kaka-addict talaga ang sa gamble, satanas talaga. Eh gawang satanas talaga yan. Maybe mantakin mo kung ilang buhay ang sinira niyan. Mas malala pa sa droga. Yung mga perang pinag-ipunan mo, pinaghirapan mo, bigla na lang mawawala ng ganun-ganun lang. At nasa Bible din yan. Sa lahat ng mga relihiyoso dyan, alam na alam nyo naman yan, number one na kasalanan yan, pagsusugal na yan. Pagkatapos, eto pa, gamble is a Satan, weak ways. Laki ng talo ko, thanks God, stop na ako. Totoo yan, Lods. So, good for you, idol. At nakatigil ka na. Sa mga hindi makatigil-tigil, eh, subukan nyo nang itigil kahit gaano kayong ka-addict. Alam ko mahirap, lalo na kapag addict ka na, sobrang hirap tumigil. Kalaban mo dyan, utak mo, sarili mo, magkakasakit ka pa. Eh, sino sa inyo nakaranas ng sumubok tumigil sa pagsusugal, eh, nagkasakit, nilagnat? Ako, naranasan ko yung dati mga idol. Nagkaroon ako ng migraine, matinding migraine, pagkatapos nilagnat, hindi makapag-isip ng maayos. Lahat ng side effect, mararanasan mo talaga sa lintik na sugal na yan kapag sinubukan mong tumigil. Kaya hang-, hanggat hindi pa kayo nalululong ng gusto, medyo subok-subukan nyo ng bawas-bawasan. Dahan-dahanin nyo, huwag nyo bibiglain. Halimbawa, araw-araw ka nagsusugal, gawin mong once a week. Pagkatapos, once every two weeks. Hanggang sa dahan-dahan mawala. At ito, ito kapag nakatigil na kayo, halimbawa, sa loob ng ilang buwan nakatigil na kayo, huwag nyo nang susubukan ulit na, uh, subukan na magsugal ulit. Huwag na huwag nyo gagawin yon kasi nga babalik na naman kayo sa simula. Araw-arawin nyo na naman yan. Ginagarantiya ko yan sa inyo mga idol, one thousand percent. Kahit na nakatigil ka na ng isang taon, kapag tinikman mo ulit, babalik at babalik ka na naman.
Yung tinatawag nilang relapse. Pag-usapan natin yan, gagawan ko ng magandang content yan ng mga idol, yung relapse na yan. Ginagawan ko dati kaso puro ambos lang kasi ginagawa akong video, hindi ako nagawa ng, sabihin na natin na gagawa ng script. Hindi ako nagawa ng script mga idol. Lahat kasi ng sinasabi ko sa inyo, true to life. Hindi ko basta gawa-gawa lang. At puro ano lang, puro on the spot yung paggawa ko ng video. Tulad ngayon. Kumbaga wala sa plano. So ito pa mga idol, durog sahod ko, pangsugal lang kulang pa. Ayun lang ang nakakalungkot. Lalong-lalo na sa mga katulad kong nagtatrabaho sa kumpanya. Kahit na sabihin na natin construction ka, nagtatrabaho ka sa kumpanya o may magandang hanap buhay ka, ma- kahit sabihin na natin manager ka, kapag napasukan ng sugal yung utak mo, talagang wala, uubusin ka niyan, sisirain ka niyan. Kahit nga wala kang trabaho at estudyante ka pa lang, maga- may magandang plano ka sa buhay. Kapag napasukan ng sugal yung utak mo, maliligaw at maliligaw ka ng landas. Ganyan ang nagagawa ng sugal. Kaya wag na wag nang susubukan ng sugal. Kung nagsusugal man kayo, dahan-dahanin nyo ng gawan ng paraan yan para makatigil kayo. Masisira at masisira kayo dyan. Uh, talaga sa sugal, masakit sa ulo yan. Eh talagang masakit sa ulo. Hindi lang sakit sa ulo. Stress, migraine, depression, lahat yan mararanasan mo. Grabe ang nagagawa ng sugal na yan. May naranasan ko nga dati, kahit nasa trabaho ako, sobrang sakit ng ulo ko dahil sa sobrang laki ng natalo sa akin. Na hindi na ako makapag-concentrate, nagkamali-mali ako sa trabaho, naapektuhan na yung trabaho ko. Uh, at marami sa atin mga idol, masakit man tanggapin, pero may mga natanggal sa trabaho dahil sa sugal na yan, na may mga hindi na pumapasok para lang makapagsugal hanggang sa nasira na sila sa trabaho nila. May mga pulis pa nga mga idol, di ba? Nabalita nun. Mga pulis nagnakaw, nang hold up, kalakasan pa ng online ano nun. Alam nyo na yon, yung dalawang manok na naglalaban, kalakasan pa nun. At ilang pulis ang nabiktima nun, at ang, ang masama nun, may isang pulis pang nagbigti dahil uh, naubos na yata yung pera nilang mag-asawa, sa kahihiyan siguro, tinapos na lang niya yung buhay niya. Nakakalungkot. Ito, patalastas to. Boss, gusto kong mag-work dyan sa Taiwan. Paano makapunta dyan? Eh, madali lang, boss. Maraming agency sa Pinas. Mag-apply ka. Kung may trade test, ipasa mo yung trade test. Kompletuhin mo yung mga kailangan. Ayun.
Madali lang pumunta dito sa Taiwan, hindi tulad ng pagpunta mo ng Europe, napakadaming kinakailangan. Dito sa Taiwan, para ka lang nag-a-apply din ng trabaho dyan sa Pinas eh. Mabilis lang. Ang problema nga lang, kapag nagkataon na yung napuntahan mo eh, kumukuha lang, ay nag-hire lang sila ng tao para i-reserve, abutin ka minsan ng taon. Kung nagkataon na sa reserve ka ilalagay. Pero kung kailangan-kailangan naman, mga one month, two months, makakalipad ka na. Meron pa nga sa loob ng isang buwan, nandun na lahat. Pag-a-apply, sa loob ng isang buwan, nakalipad na sila. At kung nakatagpo ka ng kumpanya na sila lahat ang sasagot, walang placement, mas maganda. Pagkatapos hataw ka pa sa O T, mas maganda. Pagkatapos hindi ka pa nagsusugal, mas maganda na naman mga idol. So, subukan mo. Subukan mo lang. Sigurado matutuwa ka. Kasi dito sa Taiwan, hindi katulad sa ibang bansa na napakahigpit. Basta, medyo mahigpit din naman, pero huwag ka lang gagawa talaga ng mga bawal. Tulad ng mga nagmumotor ka na walang helmet, yung mga ganon. Basta huwag mo lang gagawin yung mga bawal, parang nasa Pinas ka lang din. Malaya ka naman lumabas. At dito, free ka dito na gawin mo ang gusto mo. Huwag lang, basta huwag lang yung mga bawal, parang nasa Pinas ka lang din. Kung minsan mahigpit pa nga dyan sa Pinas. So ano pa? Hirap niyan, buwisit talaga sa sugal, masakit sa ulo yan. Ay, nabasa na natin to. Uh, ano pa? Eh. Addiction is a disease. Di naman lahat na addict sa sugal. Pero kung may addiction ka, pero kung may addiction ka within you, lalabas yan sa kahit ano na bagay. Addiction sa drugs, alak, babae, coffee. Pare-pareho lang yan. Stems from addiction sa sarili. Self-improvement is the only solution, one step at a time. Yun nga sinabi ko kanina. Dahan-dahanin nyo. Kasi kapag ang addiction pumasok sa utak, mahirap talaga kapag binigla mo yan. Kasi kapag binigla mo yan at kailangan, kailangan mo talaga ng stimulation ulit, susubukan mo na naman, mas malala yung pagbalik mo. Kailangan dahan-dahan lang. Totoo naman sabi niya, kahit, kahit sa anong bagay, sa drugs, alak, babae, coffee, kape. Ayan, aminado, aminado ako mga idol, hanggang ngayon, adik ako sa kape. Ay, buhay. Self-improvement is the only solution, one step at a time. Dahan-dahan lang. Sumali kayo sa mga group activity. Yan, mga ganyan, mga religious group. Malaking tulong sa inyo yan.
Sa mga sports events. Basta kahit ano na lang na gawin nyo para mabaling yung utak nyo. Kasi kapag hindi kayo gagawa ng paraan, eh wala, lulubog, masisira buhay nyo. Hindi, mahirapan kayong makawala. Am- aminado naman ako na kahit na ginagawa mo na yan, sumasali ka sa mga sports activity, mga reli- religious group, kapag mag-isa ka, aata- aatake na naman yan. Papasok na naman sa utak mo kapag mahina-hina ang ang concentration mo, mahina-hina ang self, ano ba yon? Sa lintik na <laughs> English na yan. Mahina-hina ang self-control mo, eh wala, tatalunin ka na naman ng demonyong yan. Gawa kasi ng demonyo yan eh. Ito pa. Salamat pre. Lagi ako nanonood ng video mo. three days recovery sa sugal pero nag-cash in pa rin ako. Ayun, kakasabi ko lang. Kanina ngayon, kanina ngayon alam ko na nag-comment na ako dito pero ma-share ko, tigil na talaga ako sa sugal ng sub, ng sabong na yan. Kahit may rules ako sa sabong, kahit nananalo ako lagi, talo pa rin sa huli. Kaya kahit may control ka sa sarili mo sa sugal, talo pa rin. Kaya tigil na ako, baka umabot pa ng line of six habang maaga pa, tigil na ako. Bye-bye sabong. Bye, ano, hindi ko nasasabihin yung mga platform. Bye-bye. Di na kita pagbibigyan. Di na ako magkakash in. Bye-bye. Ilang ulit ko nang sinabi sa sarili ko dati yan mga idol. Kapag natatalo ako, hindi na ako maglalaro. Pero kapag araw ng sweldo, yan na naman. Kailangan panindigan lang natin. Kasi lahat naman tayo ilang ulit nang nangako sa sarili natin. Ilang ulit nang nagsabi na madalas sinasabi natin yan kapag natatalo tayo eh. Kapag natalo tayo, sabihin natin, ayaw ko na. Masakit ng ulo ko, malaki na talo ko. Pagkalipas ng ilang linggo, at nakahawak na naman tayo ng sweldo, ayan na naman. Laro na naman kapag natalo, ay ayaw ko na. Parang yung ano lang, nalalasing ka sa alak. Kapag sumusuka ka, habang sumusuka ka, nangangako ka sa sarili mo, hindi na talaga, hindi na talaga ako mag-iinom, ayaw ko na. Pero kapag nahulasan ka, pag pagkalipas ng isang araw, tagay na naman. Eh wala. Panindigan na lang natin mga idol. three days recovery sa sugal pero nag-cash in pa rin ako kanina. Dahan-dahanin mo lang mga dan, idol, dahan-dahanin mo lang. Huwag mong bibiglain. Kasi maraming nags, maraming nagko-comment din na sa, sinasabi nila nagtigil na sila ng ilang taon. Pero bumabalik pa rin sila at mas malala yung balik.
Makukuha natin yan. Uh, makakatigil din tayo dyan. Basta gawin, gawin mo lang lahat ng mga sinabi ko, ibaling mo, ibaling mo sa ibang bagay yung utak mo. Yung naglalaro ka ng online, itapon mo na yung mga SIM card mo na konektado sa sabong na yan para hindi ka na hindi ka na maaya pa ulit. Yung mga kaibigan mong mahilig magsugal, iwasan mo na. Kahit na itakwil ka nila, eh, wala silang mag, maglululong sa'yo. Ito pa, idol, salute, salute, salute you, boss. Ay, lintik na yan. Salute din, boss. Salamat. Hirap ngayon, sobra nagugutom mga anak ko. Ayun lang. Yun lang ang masakit. Pati mga anak natin, pati pamilya natin, pati mga asawa natin, lahat damay. Eh yun nga ang masakit doon, mga idol eh. Sa sugal, hindi lang sarili natin ang sinisira natin, kahit yung mga taong nakapaligid sa atin, yung mga taong mahal natin sa buhay, lahat damay. Kaya, mm, tigil-tigil, tigil-tigil kung ayaw nating iwanan tayo ng mga taong mahal natin sa buhay. Eto, di ko alam kung maniniwala kayo dito mga idol. twenty billion na po talo ko sa sugal. Halos pati ng ten cars ko na ibenta ko na. Pati three mansion ko nakasangla na. Plan ko na rin ibenta ang private jet ko. Woo! Sana all. Sana all may twenty billion. Sana all may ten cars. Sana all may tatlong mansion na nakasangla. At sana all may private jet. Pambihira. Patalastas lang yon. Bahala na kayo kung maniniwala kayo doon. Ako din sir, two hundred k na naubos ko sa sugal. Hu hu hu. Kaya hanggat maaga pa idol, tumigil ka na kung ayaw mong lumaki pa yan. Kung ayaw mo, kung yung two hundred thousand na yan, kung ayaw mo maging five hundred, one million, tumigil ka na. Kasi ang sugal, palubog ka ng palubog dyan. Boss, nasa Taiwan din ako ngayon. Gusto ko na umiwas sa scatter, laki na talo ko. Nasa Taiwan ka din pala, boss. Tigil na tayo hanggat may natitira pang taon sa kontrata natin, ipunin na lang. Kasi hindi lahat biniyayaan ng pagkakataon na makapunta dito sa Taiwan. Ang daming tao ang gustong-gusto makapunta dito sa Taiwan. Pagkatapos tayo, nandito na, nagtatrabaho na maayos, sasayangin lang natin. Kung napanood nyo mga idol yung mga video ginawa ko tungkol sa mga kasamahan namin dito, yung isa fourteen years, yung isa twelve years, napunta sa wala yung paghihirap nila dahil sa sugal na yan. Umuwi ng walang-wala. Nakakalungkot lang. Tumigil ka na boss, huwag ka nang basta umiwas lang. At sa usapang scatter mga idol, Kamakailan lang, may napanood ako, kung, di ko alam kung napanood niyo yun. Isang tao na naman ang winakasan ng buhay dahil sa scatter na yan. Na natalo ng half million yata sa paglalaro ng scatter. At yun, winakasan niya ang buhay niya dahil sa pagkatalo niya. Huwag niyo nang hintayin na umabot pa kayo sa ganun mga idol. Kasi yung scatter niyan, sikat na sikat ngayon yan. Di alam ng asawa ko, ipon namin yun. Naku, patay tayo dyan. Ito na, dito na nagsisimula ang pagkawasak ng pamilya. Yung pinag-ipunan yung mag-asawa. O di kaya sabihin na natin na yung asawa mo kumakayod, ikaw nasa bahay, pagkatapos pinatalo mo sa sugal yung pera nyo. Sapol. Doon nagsisimula ang pagkawasak ng pamilya. Grabe online sugal, grabe talo ko one hundred thirty K. Tumigil ka ng, tumigil ka na idol hanggat maaga pa. Yung one hundred thirty K na yan, maliit pa yan, saglit mo lang kitain yan. Pero kapag naging half million na yan, one million, di ko na lang alam, mapapaisip ka talaga. Hanggat maaga pa, tumigil ka na idol. Hanggat di pa yung lumalaki. Mahirap talaga kung sugal ang papasukin mo sa buhay mo. You won today, you lose one hundred times next time visit mo sa casino. Don't bring your, your A T M card if you go to casino. Just bring a small amount with you, that's all. Eh, that's all talaga. At talagang mahirap pasukin ng sugal. Mahirap, ma- ay madaling pumasok sa sugal, mahirap lumabas. Kasi trap yan eh. Trap talaga yung sugal na yan, lalo na't may kinalaman sa pera yan. Alam naman natin ang kahinaan ng tao talaga pera. Oras na pinasok mo yan at nakatikim ka ng maganda-gandang panalo, nakatikim ka ng isang malaking panalo, tatatak na sa utak mo yan. At napakahirap na yan mawala. At yun ang magbibigay ng pag-asa sa'yo na sa isang pagkakataon, mauulit mo ulit, pero ang mangyayari, palubog ka ng palubog na hindi mo napapansin hanggang sa magkaubos-ubos ka na. Maulit man yon, pero kung susumahin mo, lahat ng talo mo, kulang pa ng times five, kulang pa ng times ten sa laki ng natalo mo kumpara sa napapanalunan mo. Ganyan ang sugal. Wala kang panalo dyan. At don't bring your A T M card if you go to casino. Huwag kang magdadala, huwag ka nang pumunta ng casino. Hindi lang A T M, huwag ka nang pumunta ng casino. So ayun lang mga idol, nagbasa tayo ng comments, napahaba na tayo. At sa susunod, basahin natin lahat to. Nakakatuwang magbasa ng mga comments. Maraming salamat sa inyo mga idol. Lagi nating tatandaan, sa sugal, lahat negative, walang positive.